Samantala, mga ka-R S P, sa pagkakataong ito, makakausap po natin via Zoom si Eufemio Agbayani the third, ang Historic Sites Development Officer two ng National Historical Commission of the Philippines. Good morning po, Ginoong Agbayani.
Ay, good morning po uh, sa lahat po nating mga tagapakinig at tagapanood.
Alright, sir, Independence Day na po bukas. Ano-ano po ba yung mga dapat abangan ng ating mga kababayan na gaganaping aktibidad?
Uh, ngayon pa lamang po meron na po tayo mga pampamahalaang programa at serbisyo sa Rizal Park Luneta. Halos two hundred booths po ang pwedeng puntahan ng ating mga kababayan para makilala ano yung mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan at paano ito makatulong sa mga mamamayan at napakarami mga libreng anik-anik, no? Uh, meron din po tayong kadiwa ng Pangulo kung saan ibinebenta ang mga mura at dekalidad na produkto, and may uh, static and kinetic display din po ang A F P at iba pa mga uniformadong hanay na pwede pong bisitahin at makita kung paano ipinagtatanggol ng ating uh, mga kawal ang West Philippine Sea at ang iba't ibang pang bahagi ng ating bansa. Pagdating po bukas, magkakaroon po ng sabayang pagtataas ng watawat at pag-aalay ng bulaklak sa mga bantayog. Uh, gaganapin po ito ng seven A M. Uh, ang Pangulong Bongbong Marcos po ay inaasahan nating dumalo sa mga rites po sa Rizal Park Luneta, and marami pa pong sites uh, throughout the Philippines din po ang magiging kasabay nito. Um, immediately after po, tutungo ang Pangulo sa Quirino Grandstand para saksihan naman yung Parada ng Kalayaan. No? Um, tampok po dito yung iba't ibang mga floats na nagpapakita sa papel na ginampanan ng iba't ibang uh, bahagi ng Pilipinas sa landas po ng ating paglaya. At uh, susundan po ito ng mga pagtatanghal ng iba't ibang mga festivals sa buong Pilipinas para ipakita na sa kalayaan po na mayroon tayo, uh, na lumalago yung ating pong kultura. And kakataan lang po, nagre-rehearse na rin po yung ating Air Force para sa fly past dahil magkakaroon din po ng military parade bilang bahagi ng Parada ng Kalayaan. Pagdating po ng gabi, magkakaroon po ng konsyerto sa Metropolitan Theater upang ipakita yung uh, ugnayan ng tanghalan at ng sining sa landas ng ating pong paglaya. So napakarami po nating activities, and hindi lamang po ito, uh, yung mga iba't ibang local government units, mga konsulado at embahada ng uh, iba't ibang uh, ay ng Pilipinas sa iba't ibang bansa ay magsasagawa din po ng mga gawain. And inaanyayahan po natin yung ating mga kababayan na saan man po sa Pilipinas o nasaan man sa mundo na makilahok po physically.
Mm-hmm.
And uh, marami po sa mga activities na ito ay ila-livestream din po. So pwede rin po kayo makilahok online.
So simultaneous po yung, yung uh, magiging celebration, pero may mga iba pa po bang uh, kaganapan sa ibang oras naman bukas?
So yun po, uh, gaya na nabanggit ko po, uh, immediately after po ng simultaneous ay meron po tayong Parada ng Kalayaan.
Mm-hmm.
Uh, actually, yung parada po na ito, hindi lang po sa Quirino Grandstand uh, magpe-perform, yung mga magpe-perform, dadaan din po ito ng uh, um, Raha Sulaiman uh, Plaza at saka po sa may C C P Complex. So pwede pong luminya yung ating mga kababayan sa kahabaan po ng Roxas Boulevard para po mapanood itong mga pagtatanghal po na ito. And yun nga po, sa hapon po magkakaroon din tayo ng uh, konsyerto sa Metropolitan Theater. At ang link po para makapag-register po at makapasok po sa concert na ito ay nandun na po sa aming Facebook page.
Mm. Well, again, para po malaman ng ating mga kababayan yung schedule of activities, may website po ba tsaka yung mismong uh, binabanggit nyo na Facebook page?
Yun po, so ang aming web pong website ay n h c p dot gov dot p h. Pwede nyo po ang bisitahin ang aming Facebook page, f b dot com slash n h c p nineteen thirty-three, at iba pa po naming mga social media accounts na may handle po na at N H C P Official. So para po may guidance tayo, nakapost na rin po sa aming Facebook page yung mga um, kalsada po na isasara bilang bahagi po ng uh, Parada ng Kalayaan. Humihingi po ako ng paumanhin at pasensya sa ating mga kababayan na maaring uh, na traffic dahil po sa mga preparations itong mga nakaraang araw. Uh, nawa ay maintindihan po natin ito at bahagi naman po ito ng ating pagdiriwang ng birthday ng ating bansa.
Alright, maraming salamat po, Ginoong Eufemio Agbayani the third, Historic Sites Development Officer two ng National Historical Commission of the Philippines.